Ano bang ginagawa ko sa inyo? Hindi ko naman kayo inaano eh.
Hep, hep, hep! Huwag ka na nga magpaliwanag. Dahil kahit saang anggulo mo tignan, malaswa ka talagang tignan.
Di ba dapat hindi tinatanggap yan dito sa school natin? Dapat binabawalan pumasok dito yung mga nabubuntis. O nabuntis. Hindi kasi. Tsaka magiging kahihiyan siya ng buong school natin.
Oo nga eh. Dapat yan ini-expel or kaya i-kick out.
Tsaka isa pa, logic. Di ba dapat inaalis dito yung mga nabubuntis? Bakit hindi nila paalisin yan? Anong matututunan dito ng mga bata? Ano, mabuntis ng maaga? Tingnan mo to. Oops! Sorry! Di ko kasi nakita eh. Paharang-harang ka kasi sa daanan.
Sinabi mo pa girl, baka magkalat pa yan dito.
Ano bang ginagawa ko sa inyo? Hindi ko naman kayo inaano eh. Gusto ko lang namang mag-recess.
Eh kasi, kahihiyan ka ng buong school. Malandi ka kasi.
Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na mag-aral at pumasok kasi hindi ka din gagraduate kasi mag-aalaga ka ng anak mo habang buhay. Malandi ka kasi.
Di ka ba nahihiya sa katawang lupa mo? Ang daming bata dito oh. Gusto mo ikaw yung maging role model nila?
Well, hindi ko naman intention na...
Hep, hep, hep! Huwag ka na nga magpaliwanag. Dahil kahit saang anggulo mo tignan, malaswa ka talagang tignan.
Oh, buti naman hindi na pumasok si Talandi.
True, sakit niya sa mata, super.
Hayaan na nga natin siya. Buti nga hindi na pumasok yun. Sana wag na talaga ever.
Sinabi mo pa. Ang ganda nito.
Bes, ang tagal na, no? Nasaan na kaya yung talandita nating kaklase na si Godel, no? Hindi ko na nakikita. Ano kaya tsura na nun ngayon?
Siyempre, besh, Las Pagaros na yan. Tsaka talandi pa rin, no? Wala magbabago doon. Baka talandi level two point oh.
Talaga? Parang ikaw, di ba?
Oy.
Level five point zero ko na nga eh. Tignan mo nga yung bro, ang Jalisha nakita ko dati, oh.
Yeah.
Boobsy, ang daming ikaw.
Nagpabu nagpabubay pa ako ng bongga. Para talagang sampal ko sa mukha, chickens.
Kay Vicky Bella ba yan?
Yes. At saka kay ano, Rita Aguila.
Ah, ayoko kasi magpalagay ng dede kasi pag lumaki baka maging...
Pre, nabalitaan mo na ba?
Ano ba yun? Just...
Nabalitaan mo yung ano? Nabalitaan mo na ba yung nangyari kay Godel?
Ang ganda ng tattoo mo, ah.
Kaya nga eh.
Grabe, buti nabigyan ng hustisya yung nangyari sa kanya.
Buti na lang. Hindi ko expected si... Si King yung ano dun, yung nanamantala.
Hindi ko rin inaasahan kasi ang tahimik nun eh.
Ba yan?
Nakasalamin palagi, no?
Gwapo pa yun.
Ikaw, ano, ano sinasabi mo doon sa babaita?
Uy, Kurt, chismisan na.
Pero may ganun pala pang loob na ano.
Pero okay na yun at least.
Oy!
Pero okay natin.
Naririnig namin kayo.
Oo nga, ang lakas-lakas. Kulang na sampal niyo dito yung balita.
At saka yung paghimas mo, girl, ano ba?
Ay, sorry.
Oh.
Oy! Ano ba? Totoo ba yung nangyari kay Godel?
Hmm.
Bakit? May concern kayo, concern?
Yung talandi natin classmate. Concerned
Kunyari kung saan.
Ayan.
siya.
Siya ang concern kasi siya yung maldita. Ako, second emotion lang.
Pagkatapos yung bully-bulihin nung high school pa tayo, kung ano-ano pinagsasabi nyo.
Ikaw may kasalanan yan, girl.
Ano ka ba? Nagtatanong lang naman ako. Tsaka concerned lang ako sa people of the Philippines, no? Kung ma- ma-impluwensyahan niya. Eh, Diyos ko, hindi naman tama yung ganong imahe niya. Hindi ko naman kailangan malaman yung storya niya para maging concern-concern ako. Ano ba, baitan, Kurt? Tawag ka magalandita.
Hoy, mabait ako dati. May brace pa ako na pula.
Ngayon kayo magbabait-baitan kasi alam niyo yung tao may pinagdadaanan. Grabe yung mga panghusga. Kailangan ba bago niyo irespeto yung isang tao, kailangan malalaman niyo muna na may pinagdaanan siya?
Tama siya. Tsaka ba't hindi mo naging jowa yun? Ang gwapo nun.
Tigil niyo yan.
Ang hard naman.
Ngayon na tayo dito.
Grabe naman itong mga to, yung bitter nyo.
Wow, tayo. Chismosa na sila, nakikichismis pa sa atin.
Beb!
Hindi naman namin sadya.
Iniwan na nila tayo.
Pogi pa naman yung isa. Paubos na yung drinks na.
Oo nga eh, baka matsukchak na naman ako ni King.
Ay, ano ba yan? Bet mo pala yun.
Ay, si Godel, si Godel. Godel, mag-sorry ka.
Godel, how are you? Kamusta ka na?
Okay lang naman.
Concerned tayo sa kanya.
Kaya nga, kumusta ka naman?
Narinig namin.
Narinig namin yung kwento tungkol sa'yo. Sorry talaga nung dati ah, nung maldita ako ng pula pa yung braces ko ah.
Ikaw ang nagsusorry ka, ako hindi. Ngayon ko lang nalaman kasi pasensya ka na.
You know, sorry is a big word. Alam nyo, traumatic yung pinagdaanan ko. Tapos, ang lakas niyong manghusga. Ni hindi nyo nga alam ang punot dulo. Well, siguro ang Diyos nakakapagpatawad. Pero ako, sa mga katulad niyong demonyo ang utak, hindi siguro.
Tao lang, nagsusorry na nga.
Ikaw kasi.
Arte. Hindi naman natin sadya eh.
Pero...